Good morning, guys! So, yun na nga. Hindi pa rin matanggal yung kaba ko. Pinagpapawisan ako. <laughs> Hindi ko alam, last night pa. So, two A M na ako natulog. Kasi sobrang kaba, sobrang excited na. Basta mas marami yung kinakabahan sa na-excite. So, nalaman ko pang hindi ako pwedeng gumamit ng concealer later sa press con. So, paano to? <laughs> Hindi ko alam. Basta mag-pray na lang tayo and sana maging successful yung press con later. So, magpe-prepare na ako. Kakatapos ko lang maligo and mag-wash ng face using Maxi-Peel Facial Wash. And later, gagamitin ko naman yung Maxi-Peel Sunblock Cream. So guys, mag-apply na ako ng sunblock cream. Ayun. Sorry, sinisipon ako. Medyo upward motion pa rin. And medyo nagpipil pa rin yung face ko, pero that's okay. Maxi-Peel is still working. So, yan, batok. So, ganun lang kabilis. Grabe. Um, papakita ko na sa inyo yung napili niyong dress for me. So, super cute. Uh, yan. Thank you so much. And yung shoes, eto, tanan! Ayan. Diba? Super cute. So, thank you so much sa pagtulong sa akin para makapili ako ng dress and shoes ko. Sana maging successful yung press con later and magawa ko lahat. Pero thank you so much po talaga kasi hindi, kung hindi, kung hindi po dahil sa inyo, hindi mababawasan yung kaba ko. To God be the glory. Sobrang thank you po talaga. Mwah!
So let's welcome Jefferlyn on stage. Please give her a warm round of applause. I was watching all your ads. Totoo ba talaga yung pimples doon or prosthetics lang siya? Or hindi ba dinrawing lang?
Opo, totoo po yung pimples ko. Hindi po siya fake, hindi po siya prosthetic, hindi po siya nilagyan nung shoot namin. It's true po, wala po akong, wala po akong makeup or kahit ano, nag-lip balm lang po ako nun kasi that night po talaga wala talaga akong nilagay or anything na cream or what. Isa po na sa pinaka-pinangarap ko po yung, yung makita ko po si Marian kasi po, alam po ng, alam po ng family, alam po ng friends ko na sobrang ina-idol ko po siya, hindi dahil maganda siya, hindi dahil sikat siya, kundi yung, yung good heart po niya kasi tas yung dedication niya po sa pagtatrabaho niya, yung pagiging totoong tao niya na kahit anong ibato sa kanya ng tao, siya yun eh. Ito, totoo siya.
Sino ulit yung idol mo?
Si Miss Marian Rivera Dantes po.
The one and only Miss Marian Rivera Hernandez, the ambassador of Maxi-Peel. She has been the source of strength and motivation for all other Maxi-Peel talents. She is here this afternoon to welcome Jeff and to give her support for Maxi-Peel's TunaySerye.
Hi!
Galing po.
<laughs> Parang ako'y na-conscious sa kanya.
My gosh, Mom! Hello po.
Oh, hi. Kamusta ang journey mo sa Maxi-Peel?
Super okay lang po. Okay lang po. Masaya po. Kasi medyo nawala na po yung pimples ko. It's my day seven na po today po.
Oh, pero malaking improvement?
Oo naman po. Sobra po.
<laughs> Uy! Mais ka!
Sa tingin mo magiging paraan na to, ito na yung way mo para itong serye na to, yung online, yung web-based serye mo para mapansin ka at maging celebrity ka na rin?
Kung will po ni Lord and sa abot na makakaya, gagawin ko po lahat kahit ano pong ipagawa sa akin. Kasi alam ko naman po,
<laughs>
kahit ano pong ano, ano pong gawin, kasi alam ko naman po lahat naman po ng struggles in life, may, may purpose po yan. And eto po may purpose po to sa hinahaba-haba po na paghihintay ko na makita ko siya. Solo ko po siya!
Ah?
<laughs> Hindi pa po ako pipila. Napipila na parang magpaganda, tas ilang minuto lang.
Kuya, anong magiging connect mo dun sa ano, dun sa serye na ito, yung Tigyawat serye? Tigyawat serye na ito ni, ni Jeff. Anong bale, magme-mentor ka ba dito? Tutulungan mo ba siyang gumanda? Anong magiging role mo?
Ah, syempre bilang ako ang ambassador ng Maxi-Peel, nandito ako para syempre tulungan siya, bigyan siya ng inspirasyon na lahat ng babae ay may pag-asa, especially kapag gumagamit sila ng Maxi-Peel. So makikita natin yung proseso kasi parang ini-experiment naman talaga ng Maxi-Peel kung ano talagang improvement o anong pagbabago nito sa lahat ng gumagamit ng Maxi-Peel. So sana makita natin kay Jeff yan.
Ang dami po, ang dami ko po naramdaman. <laughs> Pero nung una, sobrang, sobrang nagulat, na-excite, pero mas marami yung kinabahan. Simula pa lang, nag-start pa lang yung press con, sobrang kinakabahan na ako. And lagi ko lang pinagpipray na sana lahat maging successful, ma- masagot ko lahat ng questions from, from sa lahat ng tao nandito. And hanggang ngayon, super saya kasi nakita ko na si Marian Rivera. Dreams do come true talaga. As in, dati pinapangarap ko lang kahit pumila lang ako. Ngayon, solo ko na siya katabi ko. Tapos tititigan ko. Mas marami pa yung titig ko sa salita. <laughs> So yun, super happy, super blessed.
Na-excite talaga ako, as in, yun. Thank you, Lord. Super saya. Thank you so much sa lahat ng viewers, supporters na hanggang ngayon sinasamahan pa rin ako sa aking journey, sa aking tunay serye, sa, sa bagong ganda, bagong pag-asa. And maraming maraming salamat po. Sana po samahan niyo pa rin po ako sa aking everyday video. And sana po marami po kayo natututunan sa akin. And nat- may natututunan din po ako sa inyo. Kaya super thank you so much po. Yun.